Yan yung nadali natin ngayon mga lods. Oh. May mga kanlay. Yun, isang magandang umaga mga lods. Nandito na naman tayo sa laot. Napakaswerte natin dahil gumana na naman ang ating camera pang ilalim ng dagat. So yun, nalubat lang pala yun. Kala ko sira na talaga yung camera natin. So yun mga lods, update na lang tayo sa magaganap pa. Sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pahit na notification bell button para updated kayo sa lahat ng aking bagong upload ng mga video mga lods, mga men. At pa-like, pa-share na rin ang ating video. Stay chill, God bless all mga lods, mga men.
Talagang napakaswerte ng araw natin ngayon mga lods, mga men, dahil rumikord na naman or gumana yung ating camera pang ilalim natin ng dagat mga lods para makita nyo yung ating pag-spearfishing sa ilalim mga lods. Ngayong araw ay mamamana na naman tayo. Dito ay nakakita tayo ng mga masasarap na isda at napakasarap talaga nito pang inihaw yun. Tinamaan natin mga lods, isdang ilak ito. Grabe kasi ang lasa ng isdang ito mga lods. Matamis-tamis at napakasarap talaga. Ito ay nasa 3 gramo lang mga lods. Kumbaga pang-ulam lang talaga ito, hindi ito pambenta mga lods. Kaya yun, namana ako kasi nga namimiss ko na rin dahil sa tagal ng ilang araw tayong hindi nakapagdagat dahil sa lakas ng panahon at bagyo. Dito mga lods mga men, diretso na tayo sa ilalim ng dagat dahil nakapansin tayo ng isdang kanlay or mauripis. Nasa 1 kilo rin nga pala ito mga lods, kaya yan, pinistuan natin ng maganda-ganda para mapana natin dahil namiss ko na rin talaga tong isdang ito na mahuli natin mga lods. Nasa 1 kilo na rin ang size nito mga lods. Ang kagandahan talaga ay lumapit sa atin, nagpapapana talaga yun. Tinamaan natin mga lods. Ang problema ay pumasok sa butas mga lods. Ang diskarte natin ay i-recover kagad natin mga lods at dudukutin natin siya. Yan mga lods para makuha natin kasi sayang kung makakawala lang siya. Malaki-laki rin ito mga lods at napakasarap din ito pang sinigang mga lods. Ito yung tinatawag naming kanlay or mauripis. Napakasarap ng isdang ito at napakaswabe ng sabaw. Matamis-tamis din pala ang laman nito mga lods. Ito nga pala yung ating pangalawang huli at napakaswabe nitong isdang ito.
Pagkatapos ko nga napana itong kanlay na to mga lods ay nakadaan din tayo ng isa pang suno mga lods or lapu-lapu. Ito nga pala yung tinatawag namin na brown suno dahil dito sa mainland lang ito. Pero kung sa malalim ay red suno na to kung tawagin. Malaki-laki na rin ito, nasa 1 kilo to mga lods. Yan, napakailap niya mga lods. Hindi ko na nga pala na video yung pagpana ko sa kanya. Buti na lang talaga tinamaan ko to mga lods at napahabulan ko pa. Buti na lang talaga kasi pandagdag na to sa aking pangginansya or aking pang-finance mga lods. Kasi nga napakamahal na naman ng gasolina ngayon. Yan, ito nga pala yung isdang suno kung tatawagin. Pang iskabitsi ito mga lods, napakasarap nito. Another sisid na naman tayo mga lods, diretso na tayo sa ilalim ng dagat. Yung mga nakaraan nakita nyo sa video ko na namuti yung bahura, ngayon ay naman naglulumot na naman sila, kumbaga pabuhay na sila. Yan mga lods ay dadapa na naman tayo. May nakita kasi ako dito ang tinatawag namin na singsingan mga lods. Napakasarap at napakatamis nitong isdang ito. Napakaswabe nito pang inihaw mga lods. Kaya yan, pinana na natin dahil baka makawala pa mga lods. Malaki-laki na rin ito mga lods. Nasa 4 na gramo ito or 4 grams. Yun sa pool mga lods. Huli ka ngayong singsingan ka. Sigurado na naman ang baga nito, aapoy-apoy na naman. Kahit lanlanin mo tong isda na to mga lods, sigurado talagang napakaswabe. Diretso na tayo dito sa ilalim ng dagat mga lods dahil may isda na namang singsingan ako nakita. Yan, at papanain na natin mga lods, malaki-laki din ito. Yun, tinamaan natin. Sigurado na naman pandagdag natin sa ating pang-inihaw ito. Napakasarap na naman. Pero pambinta natin ito mga lods mga men dahil nga nag-iipon tayo para sa ating makina. Nasa 100 din ang kilo nito mga lods dito sa amin. Swabing-swabe din ang size niya mga lods. Nasa 3 grams or 4 grams din ang size nitong isdang ito. Ayos na ayos na to mga lods. Ang lasa nga pala ng isdang ito, napakatamis mga lods. Sigurado na naman talagang malalaway na naman ang aking mga subscribers sa aking mga pinapampana na mga isda. Talaga naman yung mga isda dito sa amin ay napakasasarap mga lods at napakatataba. Ang problema lang naman dito kapag lumakas mga lods ay talagang napakahirap mangisda. Dito mga lods mga men ay papana ako ng isdang tinatawag namin yung itim na mulmul mga lods. Ito yung isdang napakasarap paksiwin sa gata mga lods. Kaya yan, tingnan nyo kung anong mangyayari sa isdang ito. Napakaswabe at sobrang laki nito mga lods. Nasa 2 kilo ito mga lods.
Yan at napana ko na mga lods. As in nasa 2 kilo to mga lods. Talaga namang hindi siya nakagalaw. Stone shot ang tama mga lods. Eh, napakaganda naman talaga. At napakasarap nito pang paksiw sa gata mga lods or adobo sa gata. Itong isdang ito ay napakasarap mga lods. Uri din to ng mulmul. May buko lang siya sa ulo. Another dive na naman tayo mga lods. Talaga naman ang visibility ng ilalim ay talagang tiyagaan talaga. Napakalabo. Hindi kasi dito maganda ang panahon sa amin pa rin. Nagaulan-ulan kasi dito tapos may baha pa. Ang problema dito, yung dagat dito sa amin ay maputi kasi mga lods. Kaya ganito ang kulay ng ilalim ng dagat dito. Ang kagandahan lang talaga sa spot na to, pagtibaw natin or pagpunta natin sa mga spot na pinapamanaan ko ay may laman. Yan, papalapit yung kanlay or mauripis. Yun, tinamaan natin mga lods. Hindi lang talaga makita dahil napakalabo talaga mga lods. Mata-mata kung tawagin sa amin. Ito ay mga nasa 1.7 kilos din itong kanlay na to mga lods or mauripis. Napakasarap nito pang sinigang mga lods, lalo na pag biniyak-biyak mo yung kanyang ulo, talagang napakaswabe, mapaparami ka talaga ng kain nito. Maraming salamat nga pala sa lahat ng aking mga solid supporter at sa lahat ng nagpapatuloy na nanonood ng aking mga ina-upload na video mga lods. Yun, salamat sa inyo mga lods mga men.
Yan yung nadali natin ngayon mga lods, oh. May mga kanlay.